Isang mapagpalang araw po sa atin lahat dyan. At magandang umaga, magandang tanghali. At ngayon sa panahon ngayon ay maulan.
Magandang gabi.
Ngayon panibago po tayong paglilinis ng taniman at panibagong hanap buhay dito sa bundok ng Tralala. Ayan. At meron pa rin tayo ditong pispan. Oh.
Ang galing.
Ayan, oh. Oh, may pispan dito sa aming panibagong
Kabuhayan.
pagkabuhayan. Meron tayo, kasama natin si Tarubin thirty. Anong kanong channel?
Hmm. Robin Trenta YouTube channel.
Ruben thirty thirty YouTube channel niya. Paki-support din po ninyo si Kuya Robin thirty YouTube channel. Ayan, dito kasama natin at isa rin sa akin nagyaya. Ayan po yung aming tinatabasan, no. Grabe, nag-uulan.
Naulan nga lang.
Silong kami dito.
Silong-silong.
Ang pandong lang namin ay trapal. Ayan, oh. Oh, ito ang mga gamit namin. Ayan, trapal lang at ano, tuloy-tuloy kami, magtatabas kami. Papahulaw-hulaw na naman, tabas na naman uli. Ayan. At talagang mas maigi ngayon nagtatanim-tanim. At sariwa-sariwa ang gulay. Sariwa-sariwa rin ang pagkain. Ayan, oh. Dito tayo ngayon sa ano. Oh. Tagal na mithi-mithi ko itong ganito mga taniman. Kaya katagpo ako na inim-, in-invite ako ng isang kasamahan natin, kaibigan na magtatanim. Hindi ako dalawang isip na magkuha na pagtatanim at gawa ng ito ang hanap-hanap ko rin taniman na pangmatagalan. Ay, ito ay pangmatagalan na dito. Ayan. At may pispan pa po tayo dito. May pispan pa yung isang ano, apat na pispan daw po ito ay lilinisan na parehas at lalagyan rin namin tanim. Ayan o, yung gustong sumuporta.
Lagyan natin ng isda.
Suportahan lang natin at malagyan po namin itong isda. Hmm.
Karpa.
Ah, kar karpa at saka tilapia, ano.
Hmm.
Ayan. Maganda yung pa namin dito, plano.
Aalisin tayo yung dalagwan.
At may mga isda rin po ito, may tilapia na ito at dalag.
Dito.
Alisin namin at saka yung hito ay lilinisin namin lahat yan, tatanggal namin yan para ano, kapalitan namin ng karpa at tilapia puro sa apat na kampo na ito, apat na pispan. Kaya marami-marami po itong kakarin namin na ito. Yan, abangan po ninyo yung mga aming gagawin dito na pagbablog sa aming gawaing panghanap buhay. Ito kasi marangal na hanap buhay kasi ang pagtatanim. Pag may tanim ka, yan, sariwang-sariwa.
Hindi gutom.
Hindi gutom. Magdating man ang tiggutom,
Busog.
busog kami dito. Busog ang pamilya. Yan, tatabasin namin yan. Malaklaki itong area na ito. Naging kakahuyan at meron na rin nyug na ano, kung saan ay Naiwanan din ni Tarubin at gawa ng sulsulungan niya, hindi niya kinaya. Kaya, ayan.
Muling bumabalik.
Pagtutulong-tulungan namin at muling babalik siya dito.
Muling bumabalik.
Yan, babalik si Tatay Rubin. Hmm. thirty. Meron din po yung YouTube channel. Paki-support din po niyo si Rubin thirty T, ano, YouTube channel.
Shout out po sa mga walang
Tatabas na tayo. Medyo nagulaw-hulaw na. Yan, tatabas natin. Linis ng taniman. Kailangan may hasaan tayo dito.
So, pabili tayong bago. Saan? Uh, buhan ko dito sa ano, dito. Baka mga bato ang sundan. Puro.
Yan ang tinatabasan namin. Malawak-lawak ito. Nasa sampung hektarya. Yan. Oh, kasama natin si Tatay Ruben, nag-akit din sa ating tatabas din. Oh, sa paligid ng pispan. Yan. Oh.
Lawak na yung tabas din namin dito. O, doon sa itaas, may tabas pa kami. Yan, makikita ninyo. Ang sunod ko sa inyo papakita yung daan dito papunta dito. Yan, makikita ninyo, papakita natin yung daan dito. Pag uwi namin, papakita ko yung kwinta daan papunta dito. Kaya medyo malayo-layo lang ito. Talagang sakripisyo rin ang mga ginagawa namin dito sa bundok na ito. Hmm. Yan. Oh, kita niyo yung lugar na bundok ko. Ganda ng view. Yan. Kita po ninyo dito yung lugar naman. Okay. Oh, diyan ang daan namin pa uwi. Lugar na yan. Sa tinatabasan. Yan. Baka ninyo yung pagpunta ko man, pag yung dadaanan. Kita ko sa inyo yung daan papunta dito. Natabasan namin ngayong araw uli. Yung tinabasan namin nung nakaraan ay doon sa taas. Yan. Tulad yung sinabi ko kanina na pakita ko sa inyo ang daan namin na para ko karating dito. Yan, dadaanan po namin. Pakita ko sa inyo. Yan. Oh. Bante kami. Yan, trabasan namin, no. Grabe. Oh. Ayo. Tawak pa yan, meron pang isa. Hmm. Kita ko sa inyo ang daan namin. Hmm. Ito yung ano. Oh.
Ito, ang daan ito.
Ito ito.
Hindi ko sa sunod.
Yan, natatabasan natin sunod.
Ano?
Hmm. Malaki po itong area na ito. At yung isang tinabasan namin doon sa ano pa lang ito. Sa kalagitnaan man kami nagtabas ngayon. Yung isa doon sa malapit sa bungad. Yan. Subo na dito ang linis. Ganda kasi magtanim-tanim at para sariwa ang pagkain. Sariwang gulay, sariwang may mga isda rin dito sa ilog-ilog dito. Mga sapa-sapa, mga sasaloob. Yan, didigig, ano, agos na yan. Isda yan. Hmm. Sa inyo pa, uwi na ako. Hmm. Hapon na. Kahit maulan, nagtatabas kami. Yan, basa-basa pa. Nakakaputi. Ang kasamahan ko. Hmm. Yan, may isda yan, oh.
Ito yung buhok ko. Pabulo. Ito, nagpanig na ito. Ito, ito.
Hmm.
Mahal na. Nakakabili. Buhok ko.
Grabe.
At yun, yun, meron dito.
Pauwi na kami. Kaya ano, layo itong area na ito. Bundok. Puro bundok. Diyan namin. Yan. Yan. Makita mo mga tubig. Baraon na tsinelas. Putik. Sana mabuhay ang isang tao. Kailangan ay tiyaga at sipag. Masipag ka, wala man tiyaga, wala rin. Kaya kailangan sama-sama yung sipag at tiyaga. Yan. Nakakit ka dyan sa bundok na yan. Isip po namin itong daan na ito. Hmm. Yeah. Ahon sa bundok. Hmm. Paglabas ng trabaho, dito kami napunta para maglinis-linis, magtabas. Ito po, tatabasan pa ito namin. Yung area na ito. Yan, mga nyug na yan, tatabasan pa. Yan, ito yung una namin tinabasan noong nakaraan. Dito kami nagtabas. Ayan, kikita niyo. Tuyo na yung damo. Tinabas namin. Hmm. Tuyo na. Dito kami nagtabas. Lawak-lawak din kasi itong natabasan namin ito. Planong linisan at tamnan. Layo pa po. Hanggang karating sa kalsada.
May dadala pa po kami pusa. Nag-iingaw na yung pusa. Pag kung saan kami napunta, dadala. Kasama-sama.
Nakulot ito.
Uh,
Nakulot na.
itinapon, pinulot. Uh, ngayon, kahit saan pumunta, kasama-sama.
Lagi ko pang kasama dito yung may-ari hanggang dito lang sa ibabaw. Doon na sa dito. Hanggang yun doon sa gubat na.
Kita ko nyo, harap ko rin sa inyo ang pinanggalingan namin. Layo na na kami sa tuktok, babaw. Sa baba kami nang galing. Yan, may bahay na giba-giba. Hmm. Native na native, yari sa kawayan. Hmm. Yan, dyan kami nang gagaling. Bundok na yan. Labak na yan. Hmm.
Di ba yung genset nila nakalabak hindi lang hindi ka na.
Hmm. Yan. Yan. Kita ninyo. Ganda ng view. Lapit na tayo sa bagong ginagawang kalsada. Malayo pa po ang lakad nito. Hmm. Bago makarating highway. Dalawang kilometro ang layo sa highway. Yan.
Kaya yung bayabas yan na nangunguha na ko. Yun. Nabunot ng bulldozer.
Pauwi na. Yan yung mga pupunta namin. Oh. Hmm. Yan, kalayo. Hmm. Yan. Nilalakad lang namin. Pahon. Bago, gawa kasi ito bagong buldos. Nagagawin kalsada.
Grabing layo. Lakad. Shout out po sa lahat ng viewers. Maraming salamat sa panonood nyo sa aking premiere. Maraming maraming salamat. Thank you. Pagod, ilang pahinga bago makarating sa highway. Bago makarating kami sa highway, ilang beses kami papahinga dito. Haba kasi ng lakaran dito. Dalawang kilometro. Basa-basa kami. Grabe ang ulan. Kanina ang ganda ng panahon. Ay, nung magkang kami, na ito na kami sa may daanan. Ay, grabe ang ulan. Grabe lakas ng ulan dito. Maghapon-hapon, oh. Ngayon lang nagtila-tila, oh. Pauwi na kami. <clears throat> Yan. Iwas sa putik. Pag bago ulan, lubog tayo dyan. Ahon. Lakad. Grabe lakad.
Yan, grabe oh. Kitang-kita nyo. Nandito oh. Bundok. Yan. Yan po nag-ano. Tapos putulin natin ating kwan. Hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat po sa pagsuporta ninyo sa aming paglalakad.
Yan ang pinakang tralala.
Maraming salamat po. Punta tayo papaalam na. Bye-bye na po.
Ano, kunan mo.
Alin?
Yan ang pinakang tralala, sentro.
Ah,